Naramdaman mo na ba na ang introvert o extrovert ay hindi ganap na naglalarawan sa iyo? Nararamdaman mo ba na ang iyong introversion ay madalas na nagbabago, depende sa mga tao sa paligid mo o sa oras na nakipag-ugnayan ka sa mga tao? Kung hindi ka namumukod tangi sa isang panig ng spectrum, malamang na ikaw ay isang ambivert. Kaya narito ang pitong mga senyales na ambivert ka. Disclaimer, ang video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon at batay sa mga personal na opinyon. Ang video na ito ay hindi kapalit ng propesyonal na payo, ngunit pangkalahatang gabay. Pinapayuhan ka naming palaging makinig sa iyong intuisyon at palaging gawin kung ano ang tama para sa iyo. Number one. Mahilig kang makihalubilo. Kailangan mo lang ng downtime pagkatapos. Ang mga ambivert ay maaaring mag-channel ng kanilang panloob na extrovert at makipag-usap sa maraming iba't ibang tao, ngunit maaari rin silang gumugol ng ilang oras sa kanilang mga kaibigan o mag-isa upang mag-recharge bago muling isawsaw ang kanilang sarili sa maraming tao. Number two. Magaling kang mag-manage ng tao. Depende sa mga sitwasyon. Ang iba ba ay bumabaling sa iyo sa oras ng krisis? Sa kabilang banda, ang isang negosyo ay may mas mahusay na kita kapag ang mga aktibong empleyado ay nasa ilalim ng mas introverted na pamamahala. Ito ay isang magandang balita para sa mga ambivert na maaaring magpakita ng mga introvert at extrovert na katangian batay sa mga pangangailangan ng kanilang empleyado at pag-aayos sa kanilang koponan. Number three. Madali kang makilala. Madali para sa iyo na makipag-usap sa isang estranghero at gawin itong isang di malilimutang oras para sa inyong dalawa. Number four. Nakakapagtrabaho ka ng maayos mapasolo man or grupo. Maaari ka rin gumawa ng mahusay na facilitator na tumutulong sa mga introvert na magsalita sa mga group settings. Number five. Ikaw ay isang mabuting tagapakinig at tagapagbalita. Alam mo kung kailan dapat makipag-usap o makinig at karaniwan mong makukuha kung ano ang gusto o kailangang marinig ng iba, na ginagawa silang mahusay na tagapamagitan. Number six. Alam mo kung kailan ka dapat magtiwala sa isang tao. Ang mga ambiverts introverts ay may posibilidad na maging mas marunong makita ang kaibahan at alam kung paano gawing panatag ang pakiramdam ng iba pang mga partido sa kaganapan at kung paano magbigay ng tamang impormasyon sa tamang pagkakataon. Number seven. Mas gugustuhin mong naka-fully booked ang iyong weekends kesa mag-relax sa araw ng pahinga. Ang mga ambivert ay nasisiyahang lumabas ng walang kabuluhan at madalas na naghahanap ng mga paraan upang makihalubilo sa mga tao. May kaugnayan ka ba sa alinmang mga palatandaan sa itaas? Ipaalam sa amin sa comment section sa ibaba. Kung nasiyahan ka at nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring i-like, follow at share ito sa mga maaaring makinabang hanggang sa susunod na video. Maraming salamat.